Gawa ulit tayo ng dishwashing liquid mga idol. Ngayon lang halos dumating, tagal
Isda! Dapat!
saradong ano eh, seller na si Wise Cleaner. Kaya ngayon lang ulit nakatimpla. Isang kit lang to. Papatak lang ng sixteen liters. Halos panggamit na lang namin to sa araw-araw. Bihira na rin kasi mag-ano. Dati nagtitimpla ako na ano eh, isang puno dito, forty-eight liters.
Ulit.
Ngayon, ano na muna, mga panggamit lang.
Di ko alam. Eh, humihingal naman ako dun, pero ba't may ganun?
Binabad ko na to, ano na to eh, nakakuha na to. Susunod dito, si thickener na. Ito siya. Oh.
May mais na rin.
Ano, kunin ko mga idol.
Eh, ako lang naman mag-isa dun eh. Baka sa'yo yun, Clyde, ha?
Ito to, pampalapot.
Oo. Oo, I check yun, oh.
So, anuin ko muna. Haluin ko lang muna.
Sa akin yun.
Wala.
Mamaya ulit mga idol.
Nasaan yung si...
Oh, ang daming zombie. Ang ingay nila.
Ibuhos ko si
Eh, sakit sa tenga. Eh, tara, barilin na natin to.
thickener. Wala nagbibideo eh.
Pero parang yung baril natin, eh, parang hindi mauubos yung zombie na to.
Buhos ko muna ng ganyan yan.
Ako, parang hindi sila nauubos, ah.
Tapos, haluin ko na mga idol. Saglit lang ha.
Ay, talaga nito. Nagkaano ako eh.
Nabuhos ko na yung thickener.
<laughs> Dami ah.
Haluin na natin. Haluin ng mga ten minutes hanggat hindi siya umaano.
Nangyari. Ako, sobrang dami naman ito. Lulutin muna ako. Hinahabol ako. Tulong, kaya. Ay, baril.
Yung iba gumagamit na nito ng barena.
Ako, sobrang dami naman nito.
Yung wireless para madali silang maghalo.
Eh, punta na ako sa police station. Kukunin ko na kaagad yung baril.
P V C lang to mga idol, P V C.
Tara, dito. Tara, saan ba baril dyan?
Dati may ano to eh, may nilagay ako dyan sa dulo, kaso naputol.
Parang yung hinahabol. Wala ka siguro dito eh. Ako, dito, Clyde.
Sige, wala ako dito.
Dito, dito. Ito yung mga baril. S D. Sige, meron baril dito sa likod kasi hinabol ako.
Bahala.
Bahala dyan. Sige, ako na bahala kumuha ng baril.
Haluin ko muna mga idol.
Ako.
Kakawit pag isang kamay lang.
Yan.
Ito na kinalabasan niya mga idol. Oh. Bababad na lang to. Pag ano oras na ngayon. Kung alas dos or alas tres. Alas tres na yata eh. So bukas ng hapon, pwede na itong gamitin. Pero iba twenty-four hours eh. Pero ito, kahit ano lang ito eh. Oh, tres o twenty-four hours nga. Alas tres ng hapon bukas. Kangawit lang magano.
Hmm, meron siyang lapot. Premium kasi to. Hindi ako na-order ng ordinary. three hundred to. Premium. Ano naman na siya eh, madali lang. Susundan mo lang naman yung pinapadala nilang sa sample. Tsaka, wag lang naman sumobra sa tubig. Pag sumobra sa tubig, yun na. Talo ka na. Malabnaw na siya. Sayang lang. Nangyayari, madagdag ka ulit ng thickener. Kaya lang yung quality niya, iba na. Hindi kagaya nung sinunod mo lang halos yung isang kit na sixteen liters. Ayos lang. Magandang kalalabasan niya. So, ayan na yung mga idol. O, paano? I-upload ko na lang maya-maya mga idol. Please like and share na lang sa video ko. And follow sa aking small Y T. Salamat! Yo!